Amen. Hallelujah. Isa pong mapagpalang araw, sa mapagpalang uh, umaga, gabi, tanghali po sa bawat isa po sa atin. Amen. Ako po pala si uh, Pastor Mcjhun na mula po sa Mcjhun May Salvador mula po sa Tarlac. Amen. Na uh, inyo pong makakasama sa gabi pong ito upang uh, makapag-sharing, amen, ng salita po ng uh, Panginoong Diyos. Amen. Talaga nga naman na uh, bilang mga anak ng Diyos, eh, syempre, ito ang uh, pinaka uh, ating pong uh, kalakasan, amen, na talagang uh, makapag, makapag uh, pakinig ng uh, salita ng ating pong Panginoong Diyos. Amen. Hallelujah. So sa gabing ito, no? Hallelujah. Ay, uh, binabati ko po at uh, kinakamusta ko po ang bawat isa po sa atin. Ayan, dalangin ko po na tayo pong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Ayan, hallelujah. So talaga nga namang napakabuti ng Diyos. Amen. Kasi nga naman hindi siya nagpapabaya sa kanya pong mga anak. At uh, bilang ating uh, Ama, amen, o bilang ating uh, Diyos, amen. Talaga nga namang uh, sa buhay natin, amen. Ay uh, talaga nga namang kumikilos siya, amen, araw-araw sa buhay natin. Kaya nga po mara- marami po tayong dapat ipagpasalamat, amen, na talagang uh, kabutihan na, na ginagawa ng Diyos sa araw-araw, amen. Hallelujah. So sa gabing ito, no, tayo po ay uh, magkakaroon ng uh, sharing, amen, o salita po ng ating pong Panginoong Diyos, o makapagbulay ng salita po ng Panginoong Diyos. Amen. Hallelujah. So sa pagdako po natin sa salita ng Panginoong Diyos ay pansamantala tayo po muna humingi ng panalangin sa Panginoon. O Diyos, marami pong salamat. Tunay nga po, O Diyos, na kayo po ay tapat na Diyos at makapangyarihang Diyos. Kayo po ang Diyos na hindi nagpapabaya. Kayo po ang Diyos na mabuti. Panginoon, kaya nga po hayaan mo po na sa gabing ito, Panginoon, hallelujah, sa pakikinig at uh, pagbubulay ng iyong pong salita, hayaan mo po, Lord, na maranasan ka, Panginoon, hallelujah, ng bawat isa na nakakapakinig sa, sa oras pong ito, Panginoon. Kayo po ang siyang kumilos sa kanila pong buhay, Panginoon, hallelujah. At hayaan po ng pananampalataya nila, Panginoon, ang pananampalataya ng bawat isa, Panginoon, ang maging daan, O Diyos, upang uh, maranasan ang bawat ang uh, pagkilos mo sa buhay. Panginoon, tulungan mo kami. Hallelujah, at patuloy bigyan mo ng karunungan ang bawat isa. Sa gabing ito, tinitiwala po namin ang oras pong ito sa iyo pong paanan. Salamat po, O Diyos, pinupuri ka namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Amen. Ayan, so sa pagdako natin, ano po, sa mensahe ng Diyos, ano po ay uh, uh, dako po tayo sa aklat po ng uh, mga taga-Epeso. Amen, chapter five verse one, ano po. Sabi po dito ng banal na kasulatan na dahil kayo mga anak uh, na, dahil kayo mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya. Amen. Purihin po ang Panginoong Diyos. Amen. Na meron pong uh, tema po na tularan si Jesus. Amen. Hallelujah. Sa pamumuhay natin, sa paglakad sa Panginoong Diyos. Amen. Talaga nga namang uh, tayo lumalakad na talaga nga namang sa pamamagitan ng Diyos, sa tulong ng Diyos. At uh, hindi porkit tayo ay lumalakad sa kalooban ng Diyos, eh tayo na ay perfecto. <laughs> Amen. Dahil uh, Wala namang taong perpekto. Amen. Tanging ang Diyos lamang, amen, ang walang bahid ng uh, dungis o uh, kasalanan, amen, o banal. Hallelujah. Talaga nga namang siya lang ang makakagawa, amen. Kaya nga tayo ay uh, uh, lumalakad, amen, na, sa tulong ng Diyos, amen, lumalakad na uh, merong kasamang <laughs> Diyos na talagang ito yung nagiging dahilan kung bakit natin nagagawa, amen. Yung ginagawa ng Diyos, yung kabutihan, pagpaparamdam ng pag-ibig sa iba, amen, yung uh, pagpapaalala sa mga taong mahal natin sa buhay, amen, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, amen. Ito'y lahat sa tulong ng Diyos, amen, o gina- sa pamamagitan ng Diyos, amen. So, natut- ilarawan po natin ano po yung mga bata, ano po, hallelujah, na kapag ka sila po ay natututo, amen, ang mga bata, amen, ay talaga nga namang kumikilos o nat- sa totoong buhay, amen, sa pamamagitan ng paggaya, hallelujah, sa mga nasa paligid nila, di po ba, yung mga bata, amen, talaga nga namang kung ano yung nakikita nila sa paligid, yun yung ina-adapt nila, amen. Kaya nga po, uh, napakalaking impact, amen, yung uh, uh, maipakita natin, ano po, hallelujah, sa, bilang uh, tayo po, ano, na mga adult, amen, at sa mga naman uh, medyo bata-bata, amen, hallelujah, eh, doon uh, ipakita sa kanila, ano, yung mga uh, kung ano yung kalooban ng Diyos, amen, o yung uh, paglakad, hallelujah. Kasi the more na nakikita nila, amen, parang isa rin to sa paraan ng pagtuturo, amen, kung ano yung nakikita nila, yun yung ina-apply nila, amen. Di po ba ang mga bata, kapag may nakikita sila sa paligid, amen, natututo silang magsalita kung ano yung naririnig nila, ginagaya po nila, di ba, sa pamamagitan ng pakikinig, amen, sa mga salitang kanilang uh, nasa pali- kapamilya, amen, o naman yung pagkopya sa mga naririnig, di po ba? Sila ay natututong makipag-salita uh, sa iba, amen, sa pamamagitan ng uh, talagang kanilang mga mata, amen, minamasdan nila kung ano yung ginagawa, di po ba? Hallelujah. At kung papaano makipag-ugnayan, ano po, sa kanila pong mga mahal sa buhay, amen, at sa iba pa, amen, natututo sila kung ano ang angkop na kultura at lipunan sa pamamagitan ng panonood at paggaya, amen. So sa atin, ano po, bilang uh, lingkod ng Diyos, mananampalataya ng Panginoong Diyos, amen, talagang uh, sa paglakad natin, ano po, talaga nga namang hindi natin uh, mapiperfect, amen, yung uh, ginawa ng Diyos, amen. Pero, hallelujah, <laughs> bagamat ganon, ano po mga kapatid, i, ang importante, i gawin naman natin yung the best natin para magawa naman yun. Amen. Hindi porket hindi na tayo perfect, eh, hindi na natin gagawin kung ano yung ginagawa ng Diyos. Amen. Yung pagpaparamdam ng pagmamahal sa iba, pagpapatawad sa iba, di po ba? Yung pagbibigay sa iba, uh, Pastor, i, ta- tao lang ako. Amen, hindi ko, hindi ko kaya yung ginagawa ng Diyos. Amen. Siyempre, sa tulong ng Diyos, hingi tayo ng lakas. Amen. Wala namang madali ang bagay, amen, na ginagawa, di po ba? Lahat ng bagay may proseso. Amen. So, ganun din yun. Amen. Sa pagka, pag, uh, pag uh, tulad sa ating pong Panginoon, ano bang ginagawa ng Diyos? Ang Diyos ay nagmamalasakit. Amen. Ang Diyos ay nagpapatawad. Amen. Ang Diyos ay uh, nagbibigay, di po ba? Ang Diyos ay nagmamahal, di po ba? Ang Diyos ay uh, talagang uh, nagpapaalala sa bawat isa. Ang Diyos ay uh, nais na maranasan yung mabuti sa bawat isa. So, ganun din po sa atin mga kapatid. Ano po? Hallelujah. So, kung paanong uh, ang mga bata ano po ay uh, talagang natututo sa kung paano sila na, ano, naki, ang kanila pong nakikita at gina, sa pamamagitan ng kanilang uh, mga ginagaya. Amen. Talaga nga namang uh, napaka-importante sa buhay din po natin bilang Kristiyano. Amen. Na talaga nga namang uh, ingatan natin, amen, yung mga bagay na ginagawa natin, ano man yung ginagawa natin, at uh, uh, ano man yung sinasabi po natin. Amen. Kasi maaaring maka maka-apekto sa kanila yan. Amen. Talaga nga namang merong uh, malaking impact sa kanila pong buhay. Amen. Lalong-lalo na po tayo bilang mga lingkod ng Diyos. Siyempre, talaga nga namang uh, center of attraction. Amen. Pero bagamat ganun, ano mga kapatid, talagang uh, uh, ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Amen. Talaga nga namang hindi, hindi mo <laughs> talaga mape-perfect. Pero, amen, ang importante ay talaga nga namang lagi mong ibinibigay yung the best mo. Amen. Hallelujah. At hindi ka tumitigil. Amen. So, ganun din po sa ating mga kapatid, ano po. Sa kung paano natin uh, uh, nilalakaran, amen, hallelujah, yung uh, kalooban ng Diyos. Amen. Talaga kadalasan, ang mga tao ay talagang uh, sumasalamin, amen, doon sa pinakamalalapit sa kanila. Amen. O, so, sa mga taong uh, kakilala natin, so kung paano, kung paano nila tayo nakikita at kung paano nila tayo nakaka- naririnig, ay malaking epekto sa kanila yun. Amen. Maaring magaya nila, di po ba? Kagaya po ng mga bata. So, ganun din sa uh, pagtulad sa ating pong Panginoon. Amen. O pagsunod, paglakad sa Diyos. Amen. So, sa pananampalataya natin, ano po, marahil yun ay dahilan kung bakit talaga nga namang habang sumusulat, amen, talaga nga namang mula sa isang, uh, o sa kulungan ito pong isang Romano, ano po, Romano sa bilangguan, si Apostol Pablo, ano po, ay nagbibigay ng taos-pusong tagubilin sa mga mananampalataya sa mga taga-Epeso. Amen. Sabi nga po, di ba, ng ating pong uh, verse, ano po, na dahil kayo mga anak ng Mga anak na minamahal ng Diyos ay tularan niyo siya. Mga Efeso chapter five verse one. Alam po ni Pablo ano po, na ang pagmamahal ay pag uh, sasalamin sa Diyos at talaga nga namang siya ang ating pong pundasyon. Amen. Talaga nga namang walang uh, uh, talagang madaling bagay. Amen. Hallelujah. Pero kapag ka alam mo na, na nandyan yung pundasyon mo, talagang lahat ng bagay ay talagang magiging posible. Amen. At higit sa lahat, ano po, yung ating pong pagmamasid-masid, ano po, ayan, hallelujah. Talaga namang maraming bagay, ano po, ang lilipas. Amen. Talaga nga naman pong maraming mga bagay, hallelujah. Talaga nga naman ng uh, natututo tayo habang tumatagal. Amen. Hallelujah. Mula sa mga pinagkakatiwalaan natin. Amen. At higit sa lahat, ma- maging sa pagtuturo sa iba. Amen. Na ating pong natututunan. Amen. So, mga kapatid, ano? Hallelujah. Paano mo tutularan ang Diyos ngayon? Amen. Sa buhay mo, amen. Sa paglilingkod mo sa Panginoon. Amen. Ano ba yung maaari mong uh, pagpatul- uh, gawin kaga, amen, hallelujah, sa iba, kung papaano ang Diyos din ang gin- papaano ginagawa ng Diyos sa iba. Amen. Hallelujah. Kagaya na lang pagpapatawad. Amen. Hallelujah. Maaari mong uh, uh, patawarin ang iba. Amen. Kung ang Diyos nagpapatawad, tayo rin. Amen. Patawarin, patawarin mo yung iba tulad ng pagpapatawad niya sa iyo. Amen. O ng ating pong Panginoong Diyos. Pwede, maaring maipakita mo ano, yung uh, uh, pagtulad sa ating pong Panginoon sa pamamagitan ng paglingkod. Amen. Ang Diyos, amen, talaga nga namang uh, siya po nagkatawang tao at talaga nga namang naglingkod sa tao. Amen. Hallelujah. Talagang sa pamamagitan ng paglilingkod sa iba, hallelujah, eh, talagang maipapakita natin. Amen. Hallelujah. Kung papaano ang Diyos, amen, sa buhay natin nabubuhay. Amen. O may, papa, may lalarawan sa iba. Amen. Sa pamamagitan ng paglilingkod. Amen. Maraming paraan ng paglilingkod. Amen. Maaari nga tayo uh, makapaglingkod sa pamamagitan ng pagtulong, pagbibigay. Amen. Hallelujah. At higit sa lahat yung pakikisama. Amen. Hallelujah. Yung kung papaano ang Diyos nakikisama. Amen. Di po ba? So, ganun din, nagmamalasakit. Amen. Sa bawat isa. Ano pa ba? Paano, man, paano mo may matutularan, amen, ang Diyos ngayon? Amen. So, may, pwede mo maipakita sa iba. Amen. Hallelujah. Yung salitang pagmamahal. Amen. Marami namang paraan para maipakita yung pagmamahal. Di po ba sa uh, ating pong kapwa? Amen. Hallelujah. Hindi lang sa mga material na bagay, hindi lang sa uh, pinansyal, amen. Higit sa lahat, yung uh, pag, uh, pag-alalay, amen, hallelujah, o pagpaparamdam, pag, pagbibigay ng uh, kalakasan. Di po ba kapag sila ay nasa gitna ng pagsubok, amen, ibibigay natin sa kanila ang Diyos. Amen. So, tunay nga po mga kapatid, ano po na talaga nga namang uh, sa ating pong pamumuhay, amen, ay uh, Uh, talagang mithiin natin, ano, at higit sa lahat, ano po ay uh, gawin natin yung uh, uh, matularan ang Diyos. Amen. Hindi man ganoon ka-perfect, amen, mga kapatid, kung papaano, kung papaano ang Diyos, amen. Hallelujah. Dahil nga tayo ay uh, tao lamang, amen. Ngunit sa tulong ng Diyos, amen, hayaan natin na talagang ano man ang mga kagustuhan ng Diyos, amen, ano, at kung papaano ang Diyos namuhay sa mundong ito na may pagpapatawad, ang Diyos na may uh, pagmamahal, ang Diyos na may paglilingkod, amen. Hayaan natin na sa buhay natin yun rin dong mangyari. Amen. Tayo manampalataya sa Diyos. Amen. Itiwala natin sa Kanya. At kapag naman tayo ay uh, lalakad sa kalooban ng Diyos, amen, huwag natin titignan yung ating pong sarili. Amen. Hallelujah. Kumbaga, tignan natin ang Diyos. Gawin natin siyang pundasyon kung bakit natin ginagawa at kung bakit tayo namumuhay. Dahil batid natin na lahat ng bagay sa mundong ito ay may talagang uh, panandalian lamang o pansamantala, walang permanente, amen. Pero yung mga bagay na ginawa mo dito sa mundong ito, amen, at higit sa lahat, yung pinaglingkuran mo ang Panginoon, ayan ay pangmatagalan, amen. At meron niyang bunga, amen. Yun ay ang uh, buhay na walang hangganan na bumula sa ating pong Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, ano po, dito po tayo nagtatapos sa ating pong maikling mensahe dito po, hallelujah, sa ating pong uh, uh, o sa mensahe po na ating pong Panginoon. Amen. Nawa po ay uh, marami po tayong uh, mga mensaheng napulot. Amen. Hallelujah. Na patuloy nating lakaran ng Panginoong Diyos. Gaano man tayo ka-imperfect, amen, andyan ang Diyos. Amen. Huwag nating titignan kung ano yung uh, magagawa natin, kundi yung kung ano yung kaya niyang gawin sa buhay natin. Amen. Hindi sa pamamagitan ng ating kakayanan, kundi sa kakayanan ng Diyos. Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah, tayo ay manalangin. Panginoon, salamat po o Diyos. Tunay nga po na uh, kami po ay uh, walang magagawa, Panginoon, kung wala ka. Hayaan mo po sa buhay namin. Kayo po ang siyang maghari, ang pag-ibig mo, ang pagmamahal mo, Panginoon. At hayaan mo po na sa paglakad po namin sa iyong pong kalooban, Panginoon, parati mo kaming uh, gabayan at paalalahanan. Palakasin sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu na kung saan, Panginoon, siya po ang uh, magagabay sa amin upang magawa ang kalooban mo. Ganun din po, Panginoon, kahabagan mo kami. Panginoon, kung maraming uh, panahon, Panginoon, na buhay po namin na hindi ka namin nabigyan ng kapurihan. Lord, nagpapasalamat kami sa buhay, nagpapasalamat kami sa kalakasan, Panginoon. At nagpapasalamat kami, Panginoon, sa kapatawaran. Hallelujah, sa aming pong mga kasalanan. Lord, kami po iyong nilinis at hayaan mo po, O Diyos, na masuklian namin yun, Panginoon, ng, uh, sa pamamagitan naman, Panginoon, na mapaglingkuran ka sa aming pong buhay. Panginoon, masunod ka yung kalooban mo. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin sa gabing ito, dinadakila sa Panginoon Jesus. Amen, amen, amen. God bless po sa bawat isa po sa atin. Hallelujah.